Nag-warning na sila na kung sino man yung pipigil sa kanila ay maaaring maharap sa obstruction cases. Kung inyo makikita, mga kapuso, ay pinapasok ng muli ng kapulisan ang gate. Dito sa KOJC,
Ay, mga kababayan, papasok sila. Pwersado naman pumasok ito mga pulis, ha? Okay, so ito na naman, may humaharang na naman, mga kababayan.
Isang supporter na naman ang isang supporter ng KOJC ang dinampot ng kapulisan. Hindi pa natin ma-confirm kung ano ang kanyang violation. Pero makikita natin ang grupo ng Riot Police na nasa gate na ngayon ng KOJC compound.
Nagkaroon muli ng tensyon sa pagitan ng pulisya at mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ matapos nais buksan ng kapulisan ang main gate ng Jose Maria College. Ang PNP naman may panawagan sa founder ng KOJC na si Apollo Quiboloy, si Janessa Felix ng PTV Davao sa Sentro ng Balita Live.
Yes, Angelique, ika-10 araw na ngayon ang operasyon ng mga pulis para arestuhin si Pastor Apollo Quiboloy at apat pa nitong kasamahan. Bandang alas 8 ng umaga kanina, nagkaroon ng tensyon sa pagitan ng mga pulis at miyembro ng KOJC dahil gustong buksan ng pwersa ng kapulisan ang main gate ng Jose Maria College.
So ayan, pinapasok na po nila, ha?
Kapulisan, dili na kinahanglan gamit og kusog, dili kinahanglan na gamit o taas. Pwede mo makasulod sa gate 18, ayaw buka ang gate.
Bakit kaya?
Ayaw buka ang
Kaya ano guys, bakit kaya ba't pumasok? Siguro meron silang nadiskubre. Kaya pinapapasok na itong mga pulisyan sa loob.
Okay, everybody, listen up. We will do this the peaceful way o pupuwersahin namin ang gate na
Okay, si General Torre yung nagsasalita guys, ha? Si General Torre. Pakinggan natin si General Torre.
Magreklamo na lang kayo kung gusto niyo magreklamo.
And mga kapuso, ang inyong naririnig ay si Pro 11 Regional Director Nicolas Torre III.
Pero ngayon, ang gate na yan ay ating bubuksan para may access tayo sa paghahanap kay Apollo Quiboloy.
Pro 4A, lumapit kayo sa gate na yan. Ibo-bolt cutter natin. Nasa sa inyo, if you want to do this the hard way, or we do this the easy way.
Okay, so nakaano pala to? Nakalock. So, pinadlock ng KOJC, ngayon pepwersahin na, ibo-bolt cutter na. So, kung sino umarang, mananagot. Eh, ganyan ang ganyan ang ano, batas. Kaya nagpapatupad ng batas. Di ba pwedeng lalamya, lalamya, lamya. So, ayan, nagamo na si General Torre. Ah, easy way o pahihirapan nyo pa kami?
Lapitan niyo na, gamitan ng bolt cutter kung may kandado. Tanggalin ang kandado, buksan ang gate. Go! Buksan ang gate! Ang kanilang ginagawa sa pagpigil sa atin ay obstruction of justice. Hulihin! Arresting officers, hulihin ang mga yan. Obstruction of justice ang ginagawa ng mga yan. 36,000 ang piyansa nila noon, 36,000 ang piyansa uli ngayon. Kunin natin. Sige, lapit ang mga CDM.